Yellow, yellow mga katikangers. First break manen. Salad latta. Ito yung unahin ko na. Ito kasi dalawang maliliit. Dalawang maliliit na may corona. <laughs> Ayan. Hmm. Binudburan ng ano, ng kung ano-ano. <laughs> Ito yung ano, yung salad ko. Walang salad of the day ngayon. Ayan, walang salad of the day. Wala sa gilid, ayan. Pero yung itlog natin, andiyan pa rin. At saka aking panulak ay taso na taso, iya danyo kabulon. Hawat to rekatya. Eh, kaya basagin na natin yung itlog natin at ihalo natin ito pati yung ano, yung whipped cream. May whipped cream diyan. At siya. Okay. Ayan, basagin na natin yung itlog natin. At ikalat na natin. Ayan. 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 Maraming croutons nilagay ko. Hmm, kasi wala akong salad of, salad of the day. Kaya croutons ang nilagay ko marami. Kasi ang sarap yung croutons. Ito, meron pa rin isa. Yung ano, yung beets. At saka yung ano, meron pa rin isa. Huwag tayong aabuso. Porket uh, okay na yung potassium natin sa ano, kontrolado na sa buong ano, twenty twenty-four, yeah, twenty twenty-three, twenty twenty-four, kontrolado. Pasok lahat yung mga ano sa bracket yung uh, laboratory. Kaya lang huwag tayong aabuso. Paisa-isa lang. Okay. Ayan. Ready to eat na. Hmm. Naihalo na lahat yung mga ano, mga uh, pwedeng ihalo. Ayan. Okay, ang sarap. <laughs> Ang sarap ng uh, salad. <laughs> Naalala ko ulit tuloy. <laughs> Nung bago ko makita ng salad. <laughs> Ayaw ko kasi hindi naluto. Kasi sa atin, binoboil natin yung salad natin eh, tapos dinadaramudum sa ano eh, sa bagoong eh. Eh, ito hindi. Talagang fresh na fresh eh. Yung bagong ano, bagong pitas, yun na eh. Okay, okay. Kaya ngayon, eh, kainan na. Bye-bye mga katikangers.